Paano ako makakapag-vlog kung buo na yung sasakyan ko, kung wala na siyang sira? Alangan namang sirain ko to para lang may mai-vlog ako. So ayun, doon po nagsimula. Doon po nagsimula yung lahat dahil po kay Hens, no? Ang naging inspirasyon po natin, no, sa pagbablog.
取りますか
So ayun, good morning po, no, sa inyong lahat. Ayan, si Yuki-chan, papasok na, Yuki-chan.
Good morning po.
Go to work. So kami lang po ni Riri-chan ang maiiwan ngayon, no? So tara, hatid na natin si Yuki-chan. Nga po pala, no? Naglinis tayo ng genkan. Yan, yung genkan natin, malinis na. Yung isang bike, inakyat ko po, no? Yan, malinis na ang aming genkan. Mga basura, pinagtatapon ko yun, nandito sa gilid. Pangit pag may basura dyan. Hatid natin si Mama Yuki-chan. Ito naman po si Riri-chan. Wow, new hairstyle! Curly hair dyan, Riri-chan. New hairstyle. Asa ba, Mako-chan dyan ay, no?
あ、ゆきちゃんのだよ。
Asa na, no? Yan, pasok na po si Yuki-chan. Ginawa niya na lang pumasok yung kanyang favorite Coca-Cola. Nande Jollibee, ano, where shinai?
Jollibee more 好きだからさ。
Asa na, no?
もったいないからさ。
Asa na, no? Go ahead, kaskete na eh. Wala po akong tamang pahinga. So, hindi ako makapagpahinga dahil dito, <laughs> na Riri-chan. Riri-chan. <laughs> Ayan, ako naman po kanina. Bumili ako ng, nagkarga ako gasolina tapos, ayan, naglinis na rin ng sasakyan. Aga po kasing nagising, no? 5:30 lang, gising na si Riri-chan. Mama, bye-bye. Mama, bye-bye. Bye-bye.
じゃあねー。
Bye-bye.
ゆきちゃんバイ バイ。
Tapos kita na eh. Ayan, tara, pasok na tayo sa loob. Ayan, maaraw po ngayon dito. Hi, so si Riri-chan po, baka maidlip na to, no? Riri-chan, tabon. Take a nap, ne? Yan, tara. Pasok na po tayo sa loob. Natutuwa ako, no? Kasi linis ng flooring natin kumpara nung nakaraan. So, si Riri-chan, sleeping time! Yay! Morning! Papa ni Chua? Papa ni Chua? Yeah! Yay! Love you! Love you! Papa ni Chua. Wow! Wow! Sweet naman yan! Sobra naman ang sweet ng baby ko. Love you! Ayun, at good morning po, no, sa inyong lahat. So ayun, pag-uusapan po natin ngayon, no, kung paano ba nagsimula ang lahat. So ang plano ko po talaga nung una, gawin tong video na to, no, kapag ka nahit na natin yung 100,000 subscribers, no? Kaya lang, makakalimutan ko na naman po. So ngayon po napapunta tayo sa trabaho natin, 1 hour yung biyahe natin papunta ron. Naisipan kong i-vlog na, no? So tumatakbo lang sa isip ko yung dapat kong mga sabihin. Kaya lang sabi ko, teka, bunutin ko na tong camera ko at magawa na tong vlog na to. So yun, pag-usapan po natin kung paano nga ba nagsimula ang lahat, no? Ito pong ating pag-vlog, no? May nabanggit na po ako, no, nung gumawa ng vlog si Naomi sa ano niya, YouTube channel niya, no? So tinanong po ako ni Naomi ron, so paano ba nagsimula ang lahat? Sabi niya sa akin gano'n. So ang naging simula po ng lahat ng yan, nung mag-isa po ako, no, sa Uenomura. Baguhan pa po ako dito sa Japan, no? Bagay, hanggang ngayon naman po, baguhan pa rin tayo rito. Baga, bagong salta lang po ako noon, no? Nung unang taon ko po. So nagsimula po yan, no? Bumili po ako ng sasakyan noon. Yun nga po yung binigay ko kay Utol, no? O nga po pala, no, may nag-comment sa atin patungkol dyan na kasi po parang napanood niya yung pagbili natin itong Jimny, no? Sabi niya parang ganyan ang mga Pilipino, excited bumili ng sasakyan kahit na meron pa namang ginagamit. Kumbaga parang ano, parang siguro ang sa isip niya luho, no? So hindi niya siguro alam, siguro po hindi natin siya subscriber or bago siya sa ating channel, no? Kaya po hindi niya alam. So again, napapaliwanag ko lang po ulit kung bakit tayo bumili ng sasakyan. Unang-una po sa dahilan talaga, utol ko, no? Dahil po naranasan ko po rito sa Japan, no, yung kadarating mo lang, wait lang po, no? Didilim. So ayun, dahil nga po gano'n, no, naranasan natin dito, no, sa Japan nung unang taon natin kung gaano kahirap nung wala kang sariling sasakyan. Dahil iba po rito, lalo na po kapag ka po naninirahan kayo sa Inaka, again, no, pag sinabi pong Inaka, probinsya, no, mahirap po yung wala kayong sariling sasakyan, no. Kaya kung meron po kayong planong magpunta rito sa Japan, pagkatapos alam niyo mapupunta kayo sa Inaka, siguraduhin po ninyong dala ninyo yung lisensya ninyo, no. So para po ma-convert ninyo yan into Japanese license, no, katulad po ng ginawa ng kapatid ko. So yun na nga po, dahil nga po danas ko, no, yung hirap nang wala kang sariling sasakyan, no? Yung nung magbakasyon po rito yung kapatid ko, sabi ko sa kanya, hayaan mo kapag ka natuloy ka na rito nang talagang meron ka ng working visa, pag magpapalit ako sa sasakyan para yung isang sasakyan ko, maibigay ko na lang sa'yo, kako. Sabi ko para hindi ka na, kasi po totoo mahirap pong magsimula, no? Mahirap pong magsimula rito, lalo galing ka ng Pilipinas. Alam niyo na po ibig ko sabihin, financially, no? Kasi po iba yung nagsimula ka ng trabaho, nandiyan na lahat sa'yo, eh, di ba? Malaki po yung advantage nung wala ka ng bayarin, no, sa mga unang buwan na pagtatrabaho mo. Unlike nung nangyari po sa akin, danas na danas ko po, nangungupahan po ako noon. So kumbaga, namuhay po kaagad ako sa sarili ko. Pagkatapos, wala akong sasakyan, kumuha ako ng sasakyan. So ang hirap po, no, monthly. Kasi po, kinuha ko lang pong hulugan yung sasakyan na yun, no? Monthly, labas ka kaagad ng pera, no? Kumbaga, nakakawalang gana. Nakakawalang gana magtrabaho. Iba po talaga yung sahod mo, kopo mo, no? Wala kang monthly na binabayaran. So yan po yung isa sa dahilan, no, kung bakit bumili tayo ng isa pang sasakyan, no? Kung bakit ibinigay natin yung sasakyan sa utol ko, no?
Tsaka po, yung ikalawang dahilan, no, dahil nga po ang nabili namin bahay ni Yuki Chang is nasa taas siya, no? Baga pataas siya. Pagka po may snow, pagkatapos po, meron pong emergency, hindi mo masabi, no? At least, ito pong sasakyan na ito makakalabas, no? Isa sa sasakyan namin ni Yuki Chang at least makakalabas. Four-wheel drive po siya. Pagkatapos po, mataas po yung ground clearance niya. So kahit po makapal na yung snow, di nyo na po kailangang maghukay muna bago kayo lumabas, no? So nadanasan ko po yan, no? Itong nakaraang nag-snow, no? Ay, yung mga ibang kasamahan ko, hindi na sila nakapasok. Ako po, temano, drive lang, no? Wala na tayong pala-pala dahil nga po mataas ang ground clearance natin. So napapakinabangan po natin, no, yung capability nito ni Jimny. Tapos four-wheel drive nga po siya, hindi ka po mai-stuck, no, basta-basta sa snow, no? So yun, so, natutuwa ako, no, sa naging desisyon natin sa pagbili nitong Jimny. So yun na nga, paano nga ba nagsimula itong pagbablog natin, no? So nagsimula po ang lahat ng yan, yun nga po, nasa Uenomura na nga po ako no. First year ko, may sasakyan po ako. So yung sasakyan po na yon, after 6 months yata or parang after 6 months yata nung pagkabili ko or parang mga 9 months ganun or 10 months parang ganun, kailangan na siyang i-renew ng Shaken. So nag-research po ako patungkol dyan sa Shaken na yan, no, yung parang rehistro po sa atin sa Pilipinas, nag-research po ako. So kailangan po dyan, no, para makapasa ka sa Shaken, kailangan kondisyon yung sasakyan mo. Tulad ng preno, walang kalog yung gulong mo, yung wheel alignment mo, yan, ganyan. Mga wiper mo, ilaw mo, kailangan lahat maayos, no, bago mo ipa-renew yung Shaken mo. So ang ginawa ko po, chinek ko po yung sasakyan ko. So pagka-check ko sa kanya, no, ginakan ko siya, inalog ko yung gulong, may alog. Sabi ko patay. Sabi ko may kailangan gawin dito sa sasakyan. Hindi to papasa ng Shaken. So ang ginawa ko po noon, nagbibili po ako ng mga tools, nag-invest po tayo sa tools. Okay naman, may mga nakukuha tayong mga mura na tools online, no, yung mga naka-sale. Ang ginawa ko po, sabi ko kaysa ibayad ko to, kasi po dito po sa Japan mahal po magpagawa, no. Baga kasi po mataas po ang labor dito, kaya talagang mahal, no. So ako naman po, kaya lang po malakas din yung loob ko dahil nga po sa Pilipinas, meron po akong background, no, sa buy and sell. So nung mga panahon po nagba-buy and sell kami ng daddy ko, pagka bumili kami sa sasakyan at merong sira or meron kang gustong ipagawa, nanonood po ako palagi. So ang nasa isip ko po no, nung nanonood ako ng pag may nire-repair, no, pang ilalim, sa loob ng makina, nasa isip ko nung kaya ko rin to. Tsaka mahilig din po talaga kasi ako magkakalikot. So sabi ko kaya ko to, kaya ko yung mga ganito. Baga kailangan ko lang ng ano, ng palagay mong libro or internet or may magtuturo sa'yo, pero kaya kong gawin. Sabi. So na nga po, no, dahil nga po confident tayo sa kakayahan natin, nagbibili ako ng tools noon, no. Pagkatapos yun nga, ay may alog po yung gulong ko, no. Kailangan pong palitan yung mga tie rod, pati po yung lower control arm yata tawag doon. Basta may mga alog po siya, may alog dito, tapos may alog dito. So yun na nga, confirm na, no, na kailangan palitan. So ginawa ko po, bumili po ako ng mga ano, ng pyesa, no, para palitan yun. Tapos po, wala pa po akong camera no, nagamit natin ngayon. Ang camera ko lang po ginagamit yung cellphone ko, no. So yun na nga po, ginawa ko siya, napalitan ko. Ginawa ko po noon, isinabay ko na po, no, yung pagpapalower ng sasakyan. Bumili po ako ng spring coil, no, para maibaba natin ng konti yung sasakyan na binigay natin kay Utol, no. So sinabay ko na po siya dahil nga po papalitan mo rin naman yung nasa mga tie rod. So sabi ko, sasabay ko na rin to para magkaroon ng konting forma yung sasakyan, no. Kumbaga bumagsak lang ng konti. So yun, pinalitan ko po siya. So ang ending po is okay, no. Okay yung pagkakapalit natin, pati po yung mga alignment, yan, pinalitan natin yung tie rod, lower control arm, mga yan.
No, mga stabilizer link. Pagkatapos binaba rin po natin ng konti yung sasakyan, pinalitan po natin ng spring. Yun nga, hanggang sa okay na, hanggang sa inalay na rin natin siya. So lahat po yun na i-video ko po, no, ng mga panahong yun. Kaya lang hindi siya well documented, no? Kumbaga parang shot, shot, shot lang, parang ganun. Ngayon po, yung pare ko po, no, si Hens. Shout out kay Hens, no? Siya po yung dahilan kung bakit nakapag-vlog tayo, no? Kung bakit tayo nagsimulang mag-vlog, no? So ang nangyari po, no, syempre, ano ka eh, payabang ka eh. Kumbaga, proud ka sa ginawa mo eh, no? Kumbaga, dating ibinabayad mo, no? Yung pagpapalower, yung pagpapalit ng mga ganito, ganyan. Dati mo siyang ibinabayad, ngayon kaya mo na siyang gawin. Baga, nagawa mo ng maayos, di ba? So, pati po sa makina, no, nagpalit din tayo na ignition coil, belt, no, ng belt ng yung mga belt ng sasakyan. So, sabi ko, ayos ka ako. Nagawa ko. Kumbaga, hindi naman pala mahirap, no? Kumbaga, kung dati pa po ako may tools, no, sana hindi na ako nagbayad, no? Sana nag-research-research na lang ako. Tapos ako na gumawa ng mga binabayan sila namin sasakyan. So, sayang, sayang. So yun na nga po. So nagvi-video po ako. Siyempre yung feeling mo, payabang ka, nagawa mo yung hindi mo naman kayang gawin dati. So sinasend ko po siya kay Hens, no. Sabi ko, pre, tignan mo, kaya ko na mag-lower na sasakyan, ganito, ganyan. Tignan mo, pre, kaya ko magpalit ng ganito, kaya ko magpalit ng ganyan. Sabi niya, oh, bakit, ba't kinakalikot mo yan? Sabi niya sa akin, gano'n. Tapos pinaliwanag ko nga sa kanya na dito mahal ang labor dito. Tapos dito, every 2 years, kailangan i-renew mo yung shaken mo. So kailangan makapasa yung sasakyan mo. Kumbaga, kailangan wala siyang problema, no. So yun nga, sabi niya sa akin, oh, ano pang hinihintay mo dyan? E di, i-vlog mo na yan. Simulan mo na, sabi niya sa akin ganun. So doon po ako napaisip, oo nga, no? Kasi po mahilig din po talaga ako manood eh, ng mga ganun, ng mga may nire-repair. Nanonood lang po ako, no? Kasi po mag-isa po ako sa Ueno. Nagkikita po kami ni Yuki Chang no weekends lang. So minsan po, kapag ka may pasok si Yuki Chang ng weekends, hindi rin po kami nakakapagkita. So ako po, nood-nood lang ako ng mga ganun, mga how-to videos. Si Chris Fix, no? Yan, si Chris Fix pala yung isa sa pinaka lagi nating pinapanood, no? Pagdating sa mga sasakyan. Hindi na nga po, sabi ni Hen sa akin, maganda yan, i-vlog mo na yan. So doon na po ako napaisip, no? Sabi ko, oo nga, no? Sabi ko, ba't di ko kaya to i-vlog? So yun na nga po, ang nangyari po noon, sabi ko, ba, teka ka ako, maganda nga, okay nga ka akong i-vlog to. So ang nangyari po nung bumili po ako ng action camera. Yan na nga po, yung gamit natin ngayon na action camera. Kaya lang po, no, nung nakabili na tayo ng action camera, gawa na po yung sasakyan ko. Pagkatapos doon na po ako napaisip, sabi ko, ba, teka, paano gagawin ko? Paano ako makakapag-vlog kung buo na yung sasakyan ko, kung wala na siyang sira? Alangan namang sirain ko to para lang may ma-vlog ako. So yun, doon na po ako napaisip na teka, hindi ubrang ang magiging content natin is puro sa repair dahil ka ako yung isa lang naman sasakyan ko. Tapos, baga, wala na tayo sa buy and sell. Kung nasa buy and sell ka, pwede, eh, no? Dahil every time may darating ka sasakyan, vlog mo kung ano yung kailangan mong i-repair. Sa lagay ko po, hindi ubra dahil service car ko po yung ginawa ko sa sasakyan. So sabi ko, hindi ko to po pwedeng sirain para lang magkaroon ng content. So hanggang ngayon po, 5 taon na, alive and kicking yung sasakyan, no? Baga, matindi, matigas sa sasakyan na yun. So sabi ko, paano ako makakapag-vlog? Ayan na, may camera na. So doon ko nga po naisip, no, na i-vlog na lang yung buhay ko rito sa Japan. So ayun, doon po nagsimula yung lahat dahil po kay Hens, no? Kaya po tayo nagsimulang mag-vlog. Tapos doon, sabi ko, paano ko masisimulan ka ako yung pag-vlog? Tapos nag-research nga po ako, no? Nagtitingin-tingin po ako ng mga vlogs, no? Ang naging inspirasyon po natin, no, sa pagbablog is si Big Papa, no? Big Papa at saka si Kid Kid yung ano, yung nasa ibang bansa na ngayon, nakalimutan ko po yung pangalan eh. Basta si Kid. Kalbo siya. Ano, pagkatapos Chinito, Chinito rin yata. Basta si Kid. Hindi ko alam kung Bautista o ano. Basta Kid po, nakalimutan ko na po, hindi ko po sigurado, no. Yun, doon ko naisip na ba, teka kako, ang mga ano nila, si Big Papa, no, ang mga anak niya puro Japanese, no, napangasawa niya Japanese, kaya lang hiwalay si Big Papa, no. Si Kid naman, Japanese din ang asawa niya, kaya lang ngayon wala na siya rito sa Japan. Pero hindi ko rin po ganong natutukan, no. Natingin lang po ako ng ilang videos pagkatapos yun. Nagkaroon po ako ng idea na teka, total ang girlfriend ko Japanese din. I-vlog ko na lang kako yung buhay ko rito sa Japan, kung paano kami nagkakilala ni Yuki, paano nagsimula yung lahat. So yun na nga po, hanggang sa nagtuloy-tuloy na. Hanggang ngayon, no, na-reach na natin yung 80K.
Eh, ano ngayon?
So, nagpapasalamat po ako, no, sa lahat na sumuporta at sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa channel natin. So, imagine from 0 to 80K, no? Nakakatuwa. So, ilan lang po yung videos natin. Parang nasa 100 plus pa lang po tayo. Wala pa tayong 150 videos, no? Meron na tayong 80K. So, thank you po, no? Thank you sa suporta ninyo. So, yun po yung naging simula ng lahat, no? Hanggang sa, yun nga, naipakilala ko na sa inyo si Yuki Chan. So, hanggang ngayon, pamilya na kami. So, sana, no? Sana magkakasama tayo hanggang sa paglaki pa ni Riri Chan. So, again, no? Binabati ko po kayo ng happy 80K at nagpapasalamat po ako, no? Sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa ating channel. So, yun. So, shoutout nga po pala ulit, no? Kay Hens Bait na nagtulak sa atin para mag-vlog. Hens, dahil sa'yo, ito, meron na tayong 80K. Thank you. Thank you sa idea na binigay mo sa akin. So, nung umuwi po tayo ng Pilipinas, no, hindi natin nakuwang madalaw si Hens dahil nga po, grabe, grabe yung katrapikan noon, ano, sa Pilipinas. Tapos may bitbit tayong baby. Si Hens may baby rin po yun. Kaya sabi ko, makakaistorbo lang ako at the same time, mahirapan lang din kami ni Yuki Chang. So ayun, lesson learned, no, yung pag-uwi natin ng Pilipinas ng December na mahirap umuwi ng December. So may natutunan tayo kung uuwi tayo, hindi sa peak season, no? Hindi sa Christmas season. So yun lang po, no, na-share ko lang sa inyo kung paano nagsimula ang lahat ng to. So hanggang dito na lang po itong vlog na to. Hanggang sa muli. Paalam!